Talakayang Bayan! Masusing pag-uusapan ang mga programa at proyekto ng bayan. Talakayang Bayan! Ilalahad ang mga plano at direktiba ng pamahalaan. Pag-aaralan ang bawat anggulo ng sitwasyon. Lilinawin ang bawat issue. Magbibigay ng matalino at makabuluhang talakayan. Talakayang Bayan!
Muli po mga kababayan, welcome back sa ating programang Impormasyon ng Bayan para sa Lahat. At uh, ngayon po ay uh, nasa ikalawang segment na po tayo ng ating programa. At uh, syempre ito po ay uh, isa sa segment po ng ating uh, programa na pinakaabangan po ng ating mga tagapakinig. At uh, sa kasalukuyan ay papasok na naman ang buwan ng Setyembre at uh, alam naman natin ano, na kapag buwan po ng Setyembre dito po ginaganap ang ating uh, serbisyong uh, sibil o Civil Service Month. At uh, kaya masasabi ko po na pinagpala po tayong makasama si Ginoong Muksin Ibrahim the third in behalf of H R M O Luz T. Galicia na sa kasalukuyan pong isinasaayos ang pagdiriwang ng Civil Service. Sir, isang magandang umaga. Maraming salamat sa inyong pagpapaunlak sa programang ito.
Yes, magandang magandang umaga po at gaya po ng nasabi kanina ah, ni Ma'am Allen dito ay binabati po namin kayo lahat ng isang napakagandang umaga at nandito po ako ngayon bilang ah, representative po ng atin pong H R M O na gaya na sabi ni Ma'am Allen ay kasalukuyan pong ah, inaasikaso yung ating paghahanda para sa ating napakalaking pagdiriwang.
Ayan. Naku sir, alam namin na napaka-busy niyo po ano, at uh, sa tanggapan pa lang po ng H R M O talagang walang katapusan po yung mga kliyente <laughs> na pumapasok. Kaya muli isang uh, malaking uh, talagang uh, we are blessed ano po na nandito po ang ating uh, mahal na panauhin para sa ating uh, uh, programa sa talakayang ito. Sir, maaari niyo po ba kaming uh, bigyan po ng kaalaman or uh, uh, syempre ang ating mga tagapakinig po, ano kung ano po ang main purpose ng uh, civil service um, celebration o ano po yung importance po nito?
Yes, bale ang Civil Service Anniversary po, o mas kilala sa tinatawag nating Philippine Civil Service Anniversary, o kung sa Tagalog, ito na yung tinatawag nating ah, anibersaryo ng serbisyo sibil sa Pilipinas, ay isang pagdiriwang kung saan ginaganap po ito tuwang, tuwing buwan ng Setyembre taon-taon na sineselebrate natin ang atin pong, i-, atin pong chini-cheer, atin pong pinagdiriwang yung lahat po ng ating mga serbisyo sibil, lahat ng ating mga lingkod bayan. And that of course includes yung ating mga opisyal, mga, ah, empleyado, mga manggagawa ng ating pong gobyerno na siyang talagang partners nating lahat para sa tagumpay ng ating bansa.
Ayan, bali pang ilang uh, civil service anniversary po tayo?
Yes po, and we're very happy to say that this is the hundred twenty-fourth Civil Service Anniversary po. Yes.
Mm-hmm.
Ano-ano naman po ang mga nakahandang activities po uh, regarding this uh, celebration? Pwede niyo po bang ma-share sa atin?
Definitely po. And we're very excited to share kung ano yung mga activities na inihanda natin for this year. The Philippine Civil Service Anniversary is being initiated or facilitated po mainly ng atin pong Civil Service Commission, ang isa sa tatlong komisyon na itinilaga ng ating Konstitusyon ng Pilipinas. At ito po yung talagang in charge pagdating sa mga manggagawang Pilipino, partikular na ang mga nagtatrabaho po sa ating pamahalaan. So ito po, uh, pagdating naman sa ating bayan, ang nangunguna po dito ay ang atin pong uh, Human Resource Management Office na kami po ang in charge para mag-facilitate at mag-come up with different activities. And we're very excited to share na talagang sobrang dami natin, Ma'am Allen, mga activities na inihanda ngayon, bagamat uh, compared sa mga nagdaang taon po na ito ginagawa talaga natin siya buong buwan ng Setyembre. Ngayon po ay hanggang September thirteen na lamang po. Ito ay of course as we try to move forward for more transparent at talagang mas maximize na mga resources ng ating pamahalaan. Medyo napansin namin sa mga nagdaan na taon na masaya naman siya, pero kumbaga sobra-sobra yung mga resources na kinakailangan natin. At dahil ang ating po pamahalaan, lalo na po dito sa pangunguna po ng ating punong bayan, ay nais nating talagang ma-maximize yung mga resources natin at talagang magamit na maayos po yung ating mga resources. And medyo nilimitahan po natin yung haba ng ating selebrasyon. Bagamat, yung dami po ng mga aktibidad na kasama ay ganun pa rin o mas marami pa nga po this year. Abangan nyo po, magsisimula po tayo ng September two at yan po yung ating Walk to Serve Parade na dadaluhan po hindi lamang ng mga L G U employees natin, but then of course ng atin din pong mga national government agencies na mga empleyado po at mga kawani po. At yan po ay susundan ng ating Divine Gala. Makakakita po tayo ng iba't ibang mga, uh, mga kawani natin na nagdamit mala mythical god and goddesses po. Yes, talagang makikita nyo na dyan sila Zeus, sila Poseidon. Isa po yun sa mga patimpalak na inihanda natin in line with our celebration. And of course, uh, we will be graced with the presence of our uh, Director two, uh, si Ma'am Marietta Santos po, na pupunta dito. Siya po ang ating director ng Philippine, uh, ng Palawan Field Office ng Civil Service Commission po. At susundan po yan ng ating mga palaro, mga ball games, board games, at iba-iba pa po. And that will end, of course, with uh, trainings, learning and develop, uh, development interventions po na isasagawa natin para sa ating mga empleyado patungkol sa pag-manage ng kanilang mga finances. Nandyan din po yung ating training patungkol sa pag-cope up ng post-pandemic kasi talagang kailangan din po ng intervention para matulungan yung mga empleyado natin na tumatransition na tayo ulit sa old normal po natin. And afterwards, magkakaroon po tayo ng Servant Heroes uh, Gala na ito po ay gagawa, sasagawa natin sa darating na September uh, thirteen, o sa September thirteen po. At more like an employees night po o the Servant Heroes Gala, which is being done para naman po bigyan ng time to socialize lahat ng mga kawani na ating pamahalaan.
Uy, naku mga kababayan, napakasaya nito, ano? At uh, sir, uh, regarding this, baka po meron po tayong mga adjustment po pagdating po sa mga tanggapan uh, na pwede pong uh, malaman po ng ating mga kababayan.
Yes po. Um, malamang po we can expect that definitely during the duration po ay magkakaroon ng konting, mababawasan ng konti yung atin pong mga lingkod bayan sa kanilang mga istasyon, sa kanilang mga opisina dahil of course, uh, we're giving them the chance. Ito po kasing Civil Service Anniversary, imagine, uh, Ma'am Allen, for the entirety of the year, ito lang yung chance na makapag-relax, mabigyan natin ng pagkakataon yung ating mga empleyado na makapaglaro. Totoo lang po, talagang yun po yung inaay ng ating Human Resource Management Office and of course ng Civil Service Commission and the Mayor na sana yung, alam mo yung pag pumasok ka sa gobyerno, hindi po biro, no? Very common, iniisip po minsan ng mga kababayan natin, madali ang trabaho sa gobyerno. Pero sa totoo lang po, ah, napakahirap, napaka-busy po. Kagaya po nila Ma'am Allen, yung mga kasama po natin dito that they have to work overtime at talagang lampas po sa takdang oras. The Civil Service Anniversary po will give our employees the chance to unwind, the chance na yung mga laro nila nung college, malaro nila ulit at uh, kumbaga ma-showcase ang kanilang mga talento.
Mm-hmm.
Kaya yes, ang mga kababayan po natin, pinapayuhan po namin kayo. Definitely you can expect po na baka kulang yung mga tao natin sa mga opisina during lamang po ng duration ng ating selebrasyon. Pero rest assured po na sa kautusan din po ng ating punong bayan ay hindi pwedeng maapektuhan ang ating pong serbisyo sibil. Because again, I just wanna quote po yung narinig ko minsan na saying, no, na we are celebrating our civil servants but it should not be at the expense of civil service. Kaya talagang ma-expect nyo po na same po yung level po ng serbisyo na maiabot po na ating mga tanggapan sa inyo.
Ayan, mga kababayan, ano, maraming salamat sa napakahalagang impormasyon na ibinigay po ni uh, Sir Jiro. By the way, uh, nakalimutan kong kaninang sabihin ano po, sa pagpapakilala sa ating panauhin na siya po ay uh, talagang pride ng uh, bayan ng Brooke's Point, of course, at uh, alam natin na siya po ay um, talagang alam natin na nagbibigay po ng uh, karangalan dito po sa ating bayan. By the way, balik po tayo, sir, sa ating uh, pinag-uusapan uh, ngayong uh, umaga. And uh, sa pagdiriwang po ng civil service dito po sa bayan ng Brooke's Point, mayroon din po pala tayong Southern Municipalities and uh, uh, other information, sir, regarding dito, baka pwede niyo pong ma-share po.
Yes po. Following po yung ating uh, Civil Service Anniversary na sineselebrate po natin dito mismo sa loob po ng ating bayan ay dumadalo din po tayo at nakikiisa sa tinatawag na Southern Municipalities, the Intermunicipality Friendship Meet po, na kumbaga, eto naman, kung meron tayong intramurals dito sa ating bayan, kumbaga pare- pareho sa college dati, meron din tayong kumbaga inter-school na intramurals. Ito naman po ay intermunicipality. So ang siyam po na munisipyo ng uh, timog bahagi po ng Palawan ay nagsasama-sama para po magkaroon ng mga patimpalak at mapakita kung sino ang pinaka talagang active, pinaka maraming magagaling na mga empleyado po ng ating mga munisipyo, ng ating mga bayan. At yan naman po ay sasagawa natin ngayong taon po sa mga araw po ng eighteen hanggang twenty po ng Setyembre. Dahil ang talagang araw, Ma'am Allen, ng atin pong uh, Civil Service Anniversary ay sa araw po ng September nineteen. So ito po yung talagang magiging sentro po ng ating uh, pagdiriwang. Yun po ang ating Southern Intermunicipality Friendship Meet po. Yes po.
Alright.
And uh, sir, ito po ay palaging inquiries ng ating mga kababayan sa Municipal Information Office. Kung meron daw po ba tayong uh, examination, C S C examination this coming year dito po sa bayan ng Brooke's Point. Uh, kung meron naman po, uh, ano po yung mga kinakailangang requirements?
Yes, ayan. Para sa mga kababayan natin who are looking forward to taking the civil service examination, first and foremost, I'm already proud of you. That's something that you should really opt to do at talagang kinakailangan po. Kung kabaga, ito po napakahalaga kasi nito, Ma'am Allen, eh. Kung gusto mo na talagang mag-progress yung iyong career, hindi lamang sa gobyerno na ngayon kasi bagamat uh, dahil na rin na ang atin pong mga pribadong institusyon ay talagang naghahanap na rin o kumbaga edge na din kapag meron kang eligibility.
Yes. Um,
At ang civil service eligibility po ay isa sa mga pinakamataas na lisensyang pwede mo makuha kung hindi ka man nagtapos ng engineer, hindi ka licensed professional teacher, at gusto mo magkaroon ng lisensya o ng eligibility, yan po ang kailangan natin kunin.
mm.
Yan po ang civil service eligibility o career service eligibility na may dalawang uri po, ang professional at sub-professional. Sub-professional para sa mga posisyon na may salary grade one hanggang salary grade ten, at sub at professional po para naman dun sa mga posisyon na mas mataas po doon ang uh, salary grade level po. Kaya talagang ang dami nating mauhusay din ng mga mamamayan, partikular na yung mga nagtatrabaho na sa ating pamahalaan.
Yes po.
Ngunit kagaya kung napapansin natin minsan, hindi sila po na ipopromote, hindi po dahil sa hindi natin gusto.
Yes.
Gustong-gusto po natin, kundi yun lamang po ang nagiging problema po natin pagdating sa mga kwalifikasyon, hinahanap po natin yung atin pong civil service eligibility. Kaya naman sa mga may planong magpa-promote o may mga planong pumasok sa gobyerno o makahanap ng mas magandang trabaho, we really encourage you po na kumuha ng career service eligibility, mapa-professional man po yan o sub-professional. Ngayon po, with regards po sa schedule na examination, we're very proud to say na among the different municipalities sa bayan ng uh, sa lalawigan ng Palawan po, Brooke's Point lamang po ang merong, kumbaga, merong special na naging ano po tayo, nagkaroon po tayo ng uh, examination center po.
Mm.
Dahil ito po ay sinasagawa lamang po sa kaalaman ng karamihan, isinasagawa lamang po ito sa lungsod ng Puerto Princesa. Pero nitong mga nagdaang taon po, sa suporta din po ng ating mga administrasyon, ay isinasagawa na rin po siya sa bayan ng Brooke's Point. Bagamat compared po last year na ginagawa po natin siya tuwing buwan ng Marso at ng Agosto, ngayon po dito po sa ating bayan, simula next year po ay sasagawa na lamang po siya tuwing buwan lang po ng Marso. So i-expect nyo po yan na sa darating po na Marso twenty twenty-five ay magkakaroon po tayo ng civil service examination dito po sa sarili nating bayan.
Mm.
Hindi na po kayo gagastos, hindi na po kayo lalabas. Pero ito yung common na misconception, uh, Ma'am Allen, no?
Mm-hmm. Okay.
Iniisip nila palagi, pag-exam, saka mag-a-apply.
Mm-hmm.
Hindi po. Kung nais nyo po mag-exam, abangan nyo na po mga January pa lamang po o minsan Disyembre pa lang po, open na po yan yung application.
Ayun.
Ang slots po ay hindi po natin nililimitahan. Nais po naming linawin na hindi po natin nililimitahan iyan. Iyan po ay binubuksan natin sa publiko. Nangyayari lamang po na yung mga kababayan natin minsan nauubusan ng slot kasi nauhuhuli po silang makita yung atin pong mga publications po. At uh, partner naman po natin ang M I O para tulungan tayo at masigurong sa darating po nating Marso twenty twenty-five na Civil Service Examination ay well-informed po ang lahat ng ating mga kababayan. At sa mga requirements po patungkol dito, kailangan nyo po ng inyong valid I D, kailangan nyo po yung ating application form. Nagkakaroon lamang po tayo ng problema dito pagdating po sa litrato, doon po tayo natatagalan, Ma'am Allen, kasi mahigpit po talaga ang Civil Service uh, Commission sa litrato, hindi po pwedeng computer-generated. Meron po tong specific size. Pero uh, pumunta lamang po kayo sa aming tanggapan at may mga naire-refer kami na talagang alam namin na pag doon ka nagpa-picture ay tama ang maibibigay sa'yo kapag sinabi mo na for civil service application po. Yes po.
Yes, opo. Nako mga kababayan, ito na yung ating pinakaabangan ano, uh, this coming March and uh, every year ay uh, tuwing uh, Marso din po dito nagaganapin sa bayan ng Brooke's Point ang C S C examination. Sir, pwede niyo po bang i-share sa ating mga kababayan uh, ilang tips or uh, ilang uh, pwedeng uh, gawin ano, ng ating mga kababayan para makapasa po sa examination ng civil service?
Yes, uh, ayan po. Maraming salamat po sa katanungang iyan. Alam niyo po, marami sa mga kababayan natin nag-iisip na ito ay para lamang sa mga matatalino, likas na magagaling, pero sa katotohanan po, hindi. Uh, if you have to ask me po, ang civil service exam ay sinasagawa para makita o masukat ang iyong aptitude sa pagiging isang kawani ng ating pamahalaan po. I would say na kung nais niyo po talaga makapasa, mag-attend po kayo ng mga reviews. Ang atin pong pamahalaang lokal, ako po pers- personally, in partnership po with our local government unit, conducts different uh, free reviews po para sa civil service exam.
Yes.
Abangan nyo lamang po yan, isinishare din po yan ng ating pong Municipal Information Office. Mag-review po talaga kayo. Marami po akong kilala kahit na sabihin mo sobrang galing na, pero minsan it will take uh, not just once, but minsan three times up to five times before they pass the civil service examination.
Yes.
At paalala lamang po yan na hindi po kailangan likas kang matalino, likas kang magaling. Ang kailangan po ay masipag ka at magsikap ka dahil kung gusto, kayang-kaya po nating makuha yon. So mag-review po tayo uh, months before the examination. Kapag may nakikita po kayo, Ma'am Allen, very important, no? Sabi ko palagi sa mga nire-review natin, pag may nakita kayong dyaryo dyan, wala kayong ginagawa, basa-basahin nyo para mas lumawak yung inyong bokabularyo. At gayon din, balikan natin yung mga basic natin na mathematical uh, learnings or knowledge kasi ang madalas nabibigla po tayo sa civil service exam kasi hindi na tayo marunong magmano-mano ng divide, kumuha ng percentage at kung ano-ano pa po. Kaya yun po talaga, balikan po natin yun at abangan po natin dahil yung ating pong pamahalaan sa pangunguna ng ating punong bayan ay talagang hindi naman um, ino-overlook yung matter na ito at talagang nag-offer po tayo dito lamang po sa bayan ng Brooke's Point, merong libreng review, pa-review para sa civil service exam at yan po ay personal kong programa na talagang buo po ang suporta ng ating lokal na pamahalaan. Kaya uh, makiisa po tayo at sumama po tayo kung talagang gusto po nating maipasa yung ating eligibility exam.
Alright mga kababayan, ako yan po ang, ang ating panauhin ngayong umaga ay talagang uh, ipinagmamalaki kong sabihin sa inyo na marami na pong natulungan ano, na mga uh, nag-a-aspire na makapasa sa Civil Service Examination dahil siya po, isa po sa kanyang advocacy ay ang makatulong po sa ating mga kababayan na mapaunlad po ang uh, sarili. Uh, ano po, kung ano man po ang mga kaalaman ni Sir Jiro, talagang sinishare niya po yan sa lahat. Alright? At uh, nako sir, malapit na po tayong magtapos. Baka po may mga karagdagan pa po kayo. Nasa inyo po ang pagkakataon.
Yan, maraming maraming salamat po, Ma'am Allen. First and foremost, we'd like to once again extend ang aming sobra-sobra in behalf of the Human Resource Management Office, ang amin din pong uh, Department Head, Ma'am Luz Galicia, ay nais po namin iparating yung aming sobra-sobrang pasasalamat para sa ating lokal na pamahalaan sa pangunguna po ng ating butihing punong bayan, Honorable Cesario R.
Yes po.
Benedito Junior, sampu po ng ating pong mga iba pang mga opisyal. Uh, talagang gusto po namin ipaalam sa lahat ng ating mga kababayan na bukas po ang tanggapan ng ating Human Resource Management Office. Ito po kasing H R M O ay talagang isa sa mga unique po nating mga departamento dahil ang pinagsisilbihan po namin both the public and yung ating pong internal customers, yan po yung ating mga kliyente.
Yes, opo. Opo.
So sa ngayon po ay meron na po tayong mahigit three hundred seven, eksaktong three hundred seventy-four na mga empleyado. Ayan po ay mga permanente at ating mga coterminous employee. Majority of course ay mga permanent employees po natin. At pagdating naman po sa ating mga iba pang mga kawani, ang ating pong mga job order and contract of service, mahigit uh, isang libo na po ang mga empleyado po natin dahil isa rin po to sa mga talagang programa po no, ng ating pong uh, punong bayan na matulungan yung ating mga kababayan na kita namang talagang kayang magsilbi, uh, selbi, serbisyong sibil po na nabibigyan po natin ng uh, temporary na trabaho po. At uh, patungkol naman po sa mga vacancies po, abangan nyo lamang po yan, talagang under our administration po. Kumbaga pag may bakante talagang sa utos po ng ating punong bayan ay mabilis po nating naibubuksan po ito sa ating publiko. At uh, feel free po, wala po tayong discrimination pagdating po sa ating mga recruitment, selection and placement po na kapag may nakita po tayong mga bakante at maaari pong applyan, mag-apply lamang po tayo as long as qualified po tayo, na-meet po natin yung minimum requirements po pagdating sa edukasyon, sa training, sa experience, at sa iba-ibang, iba-ibang mga bagay pa po. So, ayan po, ah, kung may kinakailangan man po kayo, iba pang mga karagdagang ah, impormasyon, huwag po kayo mahiyang pumunta sa aming tanggapan sa H R M O. Currently located po ito sa second floor ng ating pong Old Municipal Hall. At uh, syempre, kung may mga katanungan po o may mga concerns, nais nyo pong tignan o bisitahin din ang aming official Facebook page. Yan po ang L G U Brooke's Point uh, Human Resource Management Office po. So, ayun po.
Ayan, thank you so much once again, Sir Jiro. Thank you, thank you sa inyong uh, uh, oras na ipinagkaloob po dito sa ating uh, programa. Mga kababayan, dyan na po nagtatapos ang ating makabuluhang pakikipagpanayam sa ating mahal na panauhin ngayong umaga. I hope na nag-enjoy po kayo kasama ko. <laughs> Kasama namin. <laughs> Dahil alam kong uh, talagang uh, very informative po ang uh, naibigay po na impormasyon ng ating uh, nakapanayam ng ating panauhin ngayong umaga. At uh, susunod na po ang uh, Serbisyong Bayan pagkalipas lamang po ng ilang sandali.
Talakayang Bayan! Masusing pag-uusapan ang mga programa at proyekto ng bayan. Talakayang Bayan! Ilalahad ang mga plano at direktiba ng pamahalaan. Pag-aaralan ang bawat anggulo ng sitwasyon. Lilinawin ang bawat issue. Magbibigay ng matalino at makabuluhang talakayan. Talakayang Bayan!